Huwag po siyang damihan na pag, sa paglagay kasi para po may space siya kapag na ano na.
I never really know what's going on.
Uh,
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
So ayan mga Jai, for todays video ay may gagawin na naman tayo mga people. So ito yung ingredient natin, ang harina. Ayan, third class. Pwede rin gumamit ng first class or pwede rin all-purpose class. All-purpose <laughs> class? All-purpose flour. Depende na po sa inyo kung anong gusto nyo at anong bit nyo na mga flour. Okay lang yan. So ngayon, ang ating ingredient ay, syempre dahil ang gagawin natin ay binangkal. Huhuy! O diba, binangkal? So meron tayong sesame seed. Ayan, one fourth po siya na sesame seed. At saka meron tayong baking calumet, meron tayong margarine. Ayan, margarine at syempre ang brown sugar. Pwede rin kayo gumamit ng white sugar guys. Pero bit natin ngayon ang brown sugar dahil ito ang mura. Mas mura ito kaysa white, o diba? Kung saan tayo makamura, doon tayo. Oo, ayan. Dahil tayo ay low budget. <laughs> So ayan na nga mga Jai, ang gagawin natin ngayon ay ang binangkal. So let's begin sa ating recipe for today. Kulang pa ito guys, wala pa tayong itlog. May itlog pa, ang kulang dito ay itlog. Kuha muna tayo itlog. So dahil dalawang kilo ang ating gagawin ay meron tayong dalawang itlog. Sa isang kilo, isang itlog lang mga people. At saka meron tayong milk. Ayan, bumili pa ng milk. Ayan, milk powder po ang gamitin. Ang sukat niya ay three and three fourth tablespoon. So ito yung mga sukat natin mga Jai. Ayan, siya ang ating recipe. Ayan, tignan nyo ng mabuti para alam nyo kung paano, di ba? Yan, isang kilo lang yan. O, yan yung sukat, yan yung mga tamang sukat sa mga ingredients sa isang kilong binangkal. So kung gusto nyo ng dalawang kilo, i-times two nyo lang ang mga ingredients na nandyan. So ngayon, let's begin sa ating recipe for today, ang binangkal ala Madel. <laughs> So yan guys, kamayin lang natin to kaya hindi man marumi ang aking kamay, kaya naghugas man ako last day.
Hindi na sa sa halo.
<laughs> Kamay. Eh, ha? Kamayin natin siya guys. So yan, dito tayo, dagdagan muna natin ang harina kay ano, gusto niya dalawang kilo. Hindi man siguro pasigo dito ang dalawang kilo, oy.
Ito sa saan mo ta? Kaya po na.
Ayan, mga isang kilo lang muna, maya na yung isang kilo. Gagawa tayo ng ano, tabay. Butasan natin ang gitna para dyan natin ilagay ang mga ingredient natin. Unang ilagay ang baking powder. Isa at kalahati. Isa at kalahati ang baking.
Tapos ay, oh, sukar po di ay. Ay, wag na sukar. Haluin sa ating harina. Sugar, two and a half cups. Di pa igin mo sukar.
Mga imda, palit mo.
Dito be. Two and a half cup sugar. Tapos ang isang sachet, isang sachet na milk powder.
Ito, guro.
At ang sunod ay margarine. Two tablespoon. Hay, one spoon. Sa puni imong margarine, oy. Lisod man ta kay kuan man. Itlog pa di ay. Durugin ang asin. Asin!
Tulong tanan ako pa.
Tunawin ang asukal kasama ang itlog. Hindi pwede yung kunan daan kay ugahi. Kuan ra be. Butangan ni og mantika. Pila ni? One fourth. Mantika.
Dire?
Mm. Kaduga. Kamayin na natin. It's time to kurambos. Mm.
Baka nagtaka kayo guys kung bakit ko yan kinamay-kamay kasi mahirapan naman tayo maghalo kapag ginamitan pa natin ng spatula, no? Pero malinis naman ang kamay ko mga people at kami lang ang kakain nito, hindi namin pambinta. Pero pag pambinta, hindi naman malinis. Ay, hindi malinis! Hindi naman marumi ang aking mga kamay mga jay, kaya naghugas man ako ng kamay, oy. So ayan, mga disclaimer, kinamay ko yan, hindi naman pwedeng paahin, no? Kailangan kamay talaga kasi hindi pwedeng paa. <laughs>
Awa ka. Lakad na. Para ko ko na. Ay kawayan ot buka.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never
Paborito ni first class pa, no sa.
There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow.
So ayan guys, ganyan na ang ating binangkal. So kailangan meron kayong extra na flour para pagmasa nyo ay hindi siya magdikit-dikit. Ay, hindi siya dumikit sa iyong mga hands. So ayan guys, kung nakarating kayo pagpanood sa video hanggang dito ay ibig sabihin ay iyong nagustuhan. <laughs> Sorry. So ibigay ko na sa inyo guys ang sikreto para hindi po maging matigas ang inyong mga binangkal. Ay kailangan po ay hindi po masyadong dry ang inyong pagkamasa at huwag nyo masyadong masahin ng masahin kasi talagang maninigas yan kapag over po ang kanyang pagmasa. Huwag po masyadong masahin para hindi po siya manigas. Baka nagtaka kayo kung bakit dalawa at ito kasi tig isang kilo yung ginawa ko mga jay. Kaya kung maliit man ang ating masahan, hindi man magkasya pag pagsabay natin ang dalawang kilo, kaya dalawa ito. So ayan, ganyan siya guys. So kapag ganyan na guys, ay ready na itong bilog-bilogin para lagyan na natin ng sesame seed. So baka sabihin nyo na, Inday Dadil, yung akin ay hindi man na ano dumikit yung sesame seed na nilagay ko. Nung niluto ko na ay nakalbo man ang aking binangkal, wala mang naiwang sesame seed, lahat ay lutaw man. Lumutang sa mantika. Ay pag nagmasa kayo nito mga jay, kapag binilog-bilog nyo na, ay kailangan yung basain ang inyong dough. Basain siya guys para dumikit yung sesame seeds. Ayan. Ready na siyang bilogin. Nasa inyo lang kung gaano kalaki ang inyong bilog. Pwede rin naman hindi masyadong bilog. Basta bilog siya. Yun na yun, bilog. <laughs> Ganyan. Oh, ganyan lang mga chay.
Hindi na.
Hindi na natin to i-ano, i, i, unsa na?
Wow, nails lagi ng papa no.
Ano to?
Sukatin kay hindi man ito i-binta. Kaya okay lang na walang sukatan. Uy, basain mo. Wala nang sukat-sukat. Diretso na ito kay hindi man ito binta, guys.
Unsa ang kamot man?
Basain ang dough para dumikit ang mga sesame seed. Kasi kapag pinalutang mo na sa mantika ay baka mag sialisan lahat. Ay, kalbo yung ano mo, binangkal.
Ah. Pa, pa.
Ganun lang siya guys. Abanan, adaman. Abangan nyo ang ating pagluluto. So ayan, pagkatapos lagyan ng sesame seed, okay nang lutuin.
Pa. Basta di mo igo ang
So yan na guys, ito na yung sesame seed natin. So bago natin to ikaliding, ilagay dito, basain muna natin tong ating dough.
hmm.
Saka natin ilagay at iganon-ganon. O, di ba?
Has mo ko ano man.
Mekos-mekos. O, ayan na siya. Tapos idikit-dikit, i-ganon-ganon natin.
Tagkana ana oy. Mura magbalulog na siya.
Saboy! Para dumikit ang ating sesame seed.
Kaigo ko pa na. Tipiron.
Pa, pa.
Ayan guys, paulit-ulit lang hanggang matapos tayo.
Pa. Ah,
Mura magbalulog.
Iya, oh, no, Maria.
ang color kay black.
Paghukad na ba ang mga undang ninya?
Kung kaon.
Hindi ka makaano kares ninya na duri buhat niya luto.
Wa mo. Ano ay? Kaon mo.
So, ayan na guys, ang ating binangkal. Ayan. Tapos na po siyang lagyan ng sesame seed. Ayan. So, ready na itong lutuin. Ayan na mga people. Luto-luto. So, ayun guys, dito na ang ating maraming mantika dahil gusto, ah, gusto? Kailangan siyang palutangin sa mantika para po maganda ang kaniyang luto. So, ayun guys, painitin muna natin ang mantika. So, ayun guys, itry natin tong isa kung mainit na ba ang mantika. Ayan. Ayan, pwede na nating ilagay ang ating binangkal. Ay, ayan guys. Dandahan po nating ilagay ang ating, natanawa, nangatanggal pa, binangkal. Huwag po siyang damihan na pag, sa paglagay kasi para po may space siya kapag na ano na, uh, nag-crack na siya. Kasi kapag nilagay mo ng ano, aray init.
Hindi po siya masyadong damihan o punuin ang ating kawali guys kasi kapag nag-crack na siya, hindi po maganda ang kanyang pagkabiak kapag marami po kasi magsiksikan. Kaya kailangan tamang-tama lang na makapag-crack siya ng maganda para crack na crack ang ating binangkal.
Ang butang.
So yan, malapit na po siyang maluto, malapit na siyang mag-brown at lulutang yan siya lahat kapag tamang-tama na po siya guys. Pero hindi po siya natin tanggalin kapag hindi po siya talaga naluto at na-brown na siya.
So ayan na guys, luto ng ating binangkal. Hanguin na natin yan. So ayan na guys, andito na sa ating magic lagayan. Tari, magic. Ang ating binangkal na very very liki.
Pinaliking binangkal mga jay. Ayan, it's so yummy. Yung iba nakalbo. Hindi kasi inayos ng darling maglagay ng lunga. Kaya nakalbo tuloy.
Labo na may.
That's all for todays video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone. Bye mga jay! See you on my next video.